Ay mga kasari, kamusta po tayong lahat dyan? Ito na naman tayo. Hay nako, magvo-voice over na naman tayo. Ito lang talaga ang pinakamahirap sa isang content creator na kailangan mo talagang mag-voice over.
Eto
Napakahirap kaya mag-voice over kasi walang pumapasok sa utak mo, wala kang sasabihin or wala kang alam na sasabihin based on your video.
based
O di ba na based on your video? Ano daw? Ikaw talaga, kasari.
mahirap
Hirap talaga kasi mag-voice over pag minsan talaga one million times bago ko ma-okay yung aking pagvo-voice over at one hundred million times na ako magdi-delete ng aking pagvo-voice over bago ko siya ma-perfect.
muna
So ganun talaga kahirap ang mag-voice over. So, ayan na nga mga kasari, andito na naman po ako sa aking munting tindahan as you can see. O di ba panay English as you can see? <laughs> May nag-message nga sa akin na kapwa nating kasari kung paano daw ba mag-manage ng tindahan or kung paano ba daw paikutin ang benta ng kanilang tindahan. Alam niyo mga kasari, natutuwa talaga ako kasi kahit paano is meron nang nagme-message sa akin, nagtatanong kung paano palaguin ang tindahan sa maliit na puhunan.
alam pala so
Itong isi-share ko ngayon sa inyo mga kasari is base lang ito sa aking experience sa ilang taon kong naging tindera. Hindi ko naman kayo hinihikayat na gayahin kung paano ko i-manage yung aking munting tindahan.
Han
Depende pa rin sa inyo mga kasari kung gusto nyong sundin or gayahin. Ito lamang ay tips ko lamang para malaman nyo kung paano ko minamanage yung aking munting tindahan.
para
Kung nga kasi naging ganito yung aking munting tindahan mga kasari, talagang namuhunan lang ako ng dalawang daan.
bago
Yung aking pwesto naman ay nasa loob ng bahay.
ay
Isipan ko lang talaga noon na magtinda sa loob ng bahay dahil yung mga barkada ni Habi is panay tambay sa harapan ng bahay namin.
kaya yun
Sa dalawang daan na puhunan ko mga kasari, sigarilyo at candy ang binebenta ko sa loob ng aking bahay. Tuwa naman ako mga kasari dahil napakadali lang talagang umikot ng aking dalawang daan na pinuhunan.
tuwa kala
Sa inyo mga kasari, sa loob lamang ng isang linggo, paikot ko ng maayos yung aking puhunan na dalawang daan.
napaikot nung dati
Dati ay dalawang piraso lang yung sigarilyong binebenta ko. Habang tumatagal, parami ng parami ang mga bumibili. Hanggang sa nagdagdag ako ng paunti-unting chichirya.
nung
Naramdaman ko naman mga kasari na parami rin ng parami yung mga barya ko.
bumili
Bili ako ng alkansya at sa loob lamang mga kasari ng dalawang buwan, sa napakabilis talagang umikot ng aking pinuhunan mga kasari at napuno ko yung aking alkansya.
dahil bumili
Bili ako ng rep at yun po'y katas ng aking pagtitinda ng aking sigarilyo nang dahil sa pinuhunan ko na dalawang daan.
at nung nag
Nagkaroon naman ako ng rep mga kasari, talagang yung tinubo ko sa pagtitinda ko ng sigarilyo naman yung aking pinuhunan para magbenta ng ice candy, yelo at syempre nakabili na rin ako kalahating mga soft drink, kalahating litro, kalahating Mountain Dew, kalahating Coke, syempre kalahating case rin ng alak.
naman ng kalakala at at
Yun na nga mga kasari, hindi ko namamalayan na parami na parami na pala yung aking mga tinitinda.
Lumipas ng ilang taon mga kasari, hindi ko talaga namamalayan na yung bahay ko pala is nagiging tindahan ko na. Alam niyo mga kasari, wala sa laki ng puhunan yung sisimula ng tindahan. Nasa diskarte nyo lang talaga mga kasari kung paano nyo dalahin yung perang meron kayo na para ipuhunan nyo sa inyong tindahan. Lahat naman talaga tayo mga tindera, bago lumago yung ating tindahan, talagang sisimula tayo sa maliit hanggang sa lumaki ang ating negosyo. Tulad nga ng ginawa ko mga kasari, talagang nagsimula ako ng maliit hanggang sa lumago na siya ng lumago. Basta ba't determinado kayo at may tiyaga at may diskarte sa inyong negosyo at alam nyong hawakan or i-manage ang inyong tindahan, paniguradong aasenso at lalaki pa ang tindahan nyo. So ayan, sa mga nagtatanong, talagang dahan-dahanin nyo lang mga kasari pagbili ng inyong mga paninda.
Ang pag Siyempre,
Siyempre, magsisimula kayo dun sa mabenta or di naman kaya dun sa mga saleable na palaging hinahanap ng mga customer para madali nating mapaikot yung puhunang meron tayo.
ating at
Kapag may benta naman tayo mga kasari, agad na nating ibili ng kung anong wala tayo sa ating tindahan. Magdagdag lang ng magdagdag mga kasari ng paunti-unti sa ating munting tindahan at hindi na natin namamalayan, parami na pala ng parami at palaki na pala ng palaki ang ating tindahan. Malayo na pala ang narating ng pinuhunan mo dahil yan sa pag-manage mo sa tindahan mo.
mo.
O siya mga kasari, hanggang dito na lang at sana meron kayong natutunan sa mga pinagsasabi ko dito sa aking munting tindahan. At ang lahat ng yon mga kasari is base lamang sa mga naging experience ko bilang isang tindera at nasa sa inyo na kung gagayahin nyo or hindi.
Sa
Mga kasari ko naman na nagme-message sa akin, maraming maraming salamat sa inyo mga kasari. At eto na po yung mga sagot sa mga tanong ninyo.